Sa mga kababayan na nandito sa Jeddah, Saudi Arabia, na naghahanap ng murang mapagpa-check upan, meron po ditong clinic dito sa Bawadi na napakamurang mapagpa-check upan ninyo at murang ultrasound at kahit yung lahat ng mga ginagawa nila dito ay napakamura. So panoorin lang ang video hanggang dulo at ipapakita ko sa inyo ang patunay na mura ang mababayaran dito sa clinic nito.
Alright mga kababayan, yung mga nandito po sa Jeddah, yung mga naghahanap po ng murang mapagpa-check upan, yung mga naghahanap ng murang ultrasound, meron po dito sa Jeddah, dito po sa Bawadi. Ito pong Afia Al Khalij Medical Center. Ito po sa Al Bawadi, malapit po sa stoplight ng Souk Bawadi. Malapit, tawid po ng Bindaw, tawid po ng Al Raya. Ay yung mga kababayan na naghanap ng yung mga buntis diyan na gustong ipa-ultrasound, meron po dito sa Al Bawadi ng dito po, hanapin niyo po itong Afia Khalij Medical Center. Basta pag galing ka na ng Sitin, papunta ka ng Souk Bawadi, di ba may stoplight, kakanan po kayo diyan. Pag galing City na, stoplight mismo ng katapat ng Al Raya, kakanan po kayo. Kakanan po kayo at makikita nyo po dito yung itong medical center ng laki. Makikita nyo yung dawir na to. Ayan po, yung dawir na yan, makikita nyo itong Al Khalij. So, pag galing naman kayo sa Tarik Madina, ay pag nandito na kayo sa stoplight is kakaliwa po kayo, kaliwa. Basta pag sabihin nyo lang kung magtaxi kayo dito sa Al Bawadi, dito sa stoplight ng Al Raya, pwede na kayo bumaba, pwede nyo nang lakarin, no? Ayan, oh, ayan. So ayun po mga kababayan dito sa Jeddah, kung yun nga dito mura lang po ang check up dito. O, 23 riyal yung parang open file. 23 riyal, yun na yung magpa-check up ka na. Hindi po kasali yung reseta sa inyo na yung gamot. Hindi po kasali doon. At saka yung ultrasound naman is 100. 100 lang po yung ultrasound nila. Di ko lang alam sa mga kung may yung iba. Basta yung pag-open, pagdating mo at mag-inquire ka doon, halimbawa magpa-check up ka na, 23 riyal yung parang open file nila. So kahit po expire na ikama nyo, pwede na po yan. Pakita nyo lang yung basta ikama nyo. At saka yung, kung wala naman yung number ng ikama nyo, kasi titingnan lang naman doon yung pangalan nyo eh.
So yung mga kababayan na buntis o kaya yung mga may nararamdaman na masakit ang tiyan, pwede kayong magpa-ultrasound dito. At meron din silang check up. So hindi lang siguro kumpleto ang mga doktor, pero may check up naman. So hindi kasali doon yung mga reseta. So ito malapit dito sa Bawadi Court. So ayun o, yun yung stoplight. Doon, yung puno na yun, nakikita nyo doon, yun yung sa court. Yung sa court na yun. Pag galing kayo ng court, diretso lang, tawid kayo ng stoplight. Pero pag galing kayo dito sa kaliwa, galing yan, si Tinto eh. Pag papunta kayo doon sa stoplight, kakanan kayo, makita nyo na ito. Kakanan kayo, makita nyo itong dawer na to. Yan, maraming mga kalapati. Pero pag galing naman kayo ng Tarik Madina, kakanan kayo sa stoplight. So makikita nyo rin itong dawer na to. Dawer na to. So ayun lang mga kakosa, yung mga naghahanap ng pagpa-check upan ito. Sa makikita nyo to, yan, Afia Al Khalij Pharmacy. Okay? So yun lang mga kakosa. Thank you. Alright mga kababayan, mga kakosa. So ito po yung patunay na mura yung doon sa sinasabi ko sa inyo na Afia Al Khalij Medical Company. So ito, ipapakita ko sa inyo yung resibo at patunay na mura lang ang magagastos nyo pag magpa-check up kayo doon sa medical clinic na yun, medical company. So ito po ay resibo. So dito makikita naman natin dito yung pangalan ng clinic na yun. So hindi ito sabi-sabi lang, hindi ito hearsay, hindi ito. Ito nga yung oh, may kwan pa dito. So ito yung ginawa, ito yung kwan, pero hindi ito yung resibo. Mamaya-maya ipakita ko yung resibo. Pero ipakita ko lang sa inyo na ito ay galing doon talaga sa clinic na yun. Makita niyo naman yung pangalan doon. At saka ito yun. So ang ginawa niya doon ay naswero siya doon at saka nagpa ultrasound dahil sumasakit yung tiyan niya. Eh, nakita doon na meron siyang fatty liver. Yan yung result. Hindi ito buntis ha. May fatty liver siya. So ito yung kita ko sa inyo yung resibo. So ito. Ito yung resibo. Oh. Bali apat to eh.
Dito, kikita natin dito na maliit lang kasi pabasa ko sa inyo. Ito, Afia, resibo to ha. Afia Al-Khalij Medical Company. So, ito. So, sa consultation pala yun, hindi open file. Consultation, siyempre magpa-consult ka. Consultation fee is 30 lang. Oh. May discount ka na 10. Tapos, may VAT na 3. So, 23 lang binayaran mo sa yung parang pupunta ka lang doon at saka sabihin mo na magpa-check up ka. No, siyempre, bayad ka ng 23 tapos i-check upin ka na. Bukod doon sa mga gamot ha. Ito lang ay doon sa babayaran mo doon. Siyempre, kung may nakita sa iyo at resetahan ka, o di doon ka na bibili ng mga gamot. So basta ang consultation fee is 23. Oh. 23 ha. Ayan. So tapos ang ginawa pa niya doon ay ito. Pakita ko yun doon sa pangalan na galing talaga doon. Afia Al-Khalij Medical Company. O, yan. Okay. So, ito naman ay CBC. Siguro sa, ewan ko, anong CBC to? Yan, no? CBC. Basta ang binayaran niya doon is 100, tapos may discount agad na 20, may VAT na 12, oh, so 92. O di, kumbaga, afford naman sa mga katulad ko na walang stable na trabaho. Kung halimbawa meron tayong konting pera at gusto na magpa-check up, afford naman, oh, 92 real lang. Ayan, CBC siguro sa check up ng dugo kasi nagpa-check siya ng dugo eh. Basta, yan, 92 lang ha. Ito yung pangatlo ay ito. So 162. Ito yung na-dextrose kasi siya eh. Ayun oh. Dextrose. Yun oh. Dextrose. Yan. Yun, dun. Tapos, ito naman, galing pa rin doon, oh. Alfia Al-Khalij Medical Company. Okay? So, yun, sa mga gamot siguro yun. Kasama doon, oh, 10. So, nagiging 162. Pero kung check up lang kayo, magpa-one lang kayo, kaya yun. So, ayun ha, mga kababayan dito sa Saudi, dito sa Jeddah. Meron dyan sa Bawadi, malapit sa Al Raya. Basta sabihin nyo, Souk Bawadi, tapos pwede na kayong tumigil sa Al Raya pag magtaksi kayo. Lakarin nyo na lang, makita nyo na agad doon. Sabihin nyo lang yung Mustasfa na yan. So, hanggang dito lang mga kakosa, at kung Nakapag-share ako sa inyo ng mura na clinic. Paki-share natin para malaman din yung mga katulad natin na hindi afford ang bayad na mahal. So dito mura lang. So paki-share and subscribe na rin sa ating YouTube channel and ating Facebook page. Maraming salamat and God bless.